Second part na po tayo ng pagbuo natin ng ating bagong koi pond. Ngayon, i-install na po natin tong trapal dito sa ginawa nating hukay or dito sa ating frame. Medyo nahirapan na kami sa pag-install ng trapal dahil first time na namin makagawa ng ganito kalaking setup. Mabuti na lang at nagawa natin ang paraan kaya na-set up pa rin natin to ng maayos. At ito, gumawa rin tayo ng temporary na filter para mailipat na po natin dito yung mga alagang isda natin. What's up guys? Good day po sa inyo lahat at sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video guys, natapos na po namin ilagay or install tong trapal dito sa pan natin. Ayan, yan dyan sa likod ko. Tapos sinisimula na rin po namin punuin ito ng tubig. Medyo struggle lang po talaga yung pag-install namin nito dahil sobrang laki po niya. 10 feet by 20 feet, mahigit po yung trapal size ng trapal po natin. So ayan, pakita ko na lang po sa inyo kung paano natin to in-install. Let's go! Yung unang ginawa natin is naglagay po muna tayo ng mga sako dito para additional protection sa ating trapal. At kinalat ko na lang po dyan yung mga extra natin na sako po dito. At meron din tayo ditong ekstrang trapal. Galing po yan dun sa isang pan po natin. Yung iba mga retaso lang. Nilagay ko po dito para additional protection na rin din po sa ating trapal para di po siya mabutas. Kaya ito na po yung kinalabasan niya. Ayan. Malinis naman po yung pagkalagay natin dito. Kaya ngayon, pwede na po nating ilagay yung ating trapal. Ito yung trapal na gamit natin, yung pang billboard.
So first time natin magamit nito. Try lang po natin.
Itatry lang po natin to kung okay po ba siya na gamitin. Yan, before po natin to i-install, nilinisan ko na po muna para mawala po yung mga bato o yung mga putik na pwede ring makasugat or makabutas po dito sa trapal natin pag natapakan po natin. At ayan, sinusukat ko na kung gaano kalaki yung trapal. Medyo malaki po talaga as sa expected natin. Pero yun, ginawan pa rin po natin ng paraan. Paikot-ikot lang po kami dyan. At yan, sinusukat po namin. Yan, kinuha ko po muna yung gitna para magpantay yung trapal para di po mas mataas dito sa kabila kaysa sa kabila. Para pantay po talaga siya. Yan, tapos kumuha ko ng kahoy para pang-ipit dito sa trapal para di po siya malaglag. Habang inaayos ko po yung ibang side ng trapal. Yung unang plan natin is plain na lupa lang yung paglalagyan natin ng trapal. Pero nung nakita natin na mas malaki para yung size ng trapal sa expected natin na size, kaya ito nakapagdagdag tayo ng 4 inches na kahoy dito sa gilid, at mas okay naman din po siya na meron to para meron po tayong pagkapitan nitong trapal. At okay din siya dahil nadagdagan yung volume ng tubig sa ating pond. At eto, sinisimulan ko nang ipako yung trapal natin dito sa kahoy, pero temporary lang naman yung pagkalagay natin dyan para pag na lagyan na po natin ng tubig at na-secure na po natin lahat ng sides na di po siya na pre-pressure sa tubig, na nakalapat po talaga lahat. Ayan.
Tsaka po natin siya i-secure yung pagkalagay po natin ng pako. Pero ito na po yung result. Okay naman po yung pagkakatupi po natin sa trapal, malinis naman po siya. And ito po talaga yung goal din po natin para malinis po siyang tignan. Okay naman po yung kinalabasan nung pagka-install natin. Medyo mahirap nga lang po siya dahil malaki at medyo mabigat po talaga yung trapal, pero mabuti na lang at nagawa natin ng paraan. Ito na po ngayon yung pan natin. Ngayon, sinisimula na po natin itong lagyan ng tubig para <laughs> medyo marami din po kasing baldeng tubig to. Tapos yung gamit namin dito is deep well. Nagbobomba pa kami sa poso para makakuha ng tubig para ilagay dito. At yun. So ito na. Medyo malalim dito na part. So sinadya po talaga natin yan para mag-slide yung mga poop or yung mga dumi ng mga isda natin papunta dito sa area na to. Dahil di po kasi tayo naka bottom drain, kaya ganito po yung ginawang design natin. Pa-slide po siya dito. At dito natin sa dulo ilalagay yung pump papunta sa filtration natin. Tapos dito na area naman natin ilalagay yung output ng tubig pabalik naman dito sa pond. So ayan, okay na siya. So ang size po nitong pond natin is the original plan natin is 12 feet. Yung length niya, yung width niya is 4 feet at yung depth niya ay 3 feet. Pero nadagdagan po yung lalim niya ng mga 4 inches dahil naglagay po tayo ng kahoy. Tapos yung width din po niya nadagdagan at saka yung kanyang length. Then ayan, pwede tayo maglakad-lakad dito. At yan yung pagka-cut natin dito sa ano, or yung pagka-install natin dito sa trapal natin, malinis po siya, di po siya yung lukot-lukot. Ayan. So sakto na po ito. Pag nag-groom tayo ng isda, pwede po natin ilagay din dito. Kung nakapagpalaki tayo ng isda dito sa maliit natin na na pond na to, trapal lang din po naman to. Pero lumaki naman yung mga alaga natin. So ngayon, itatry po natin dito. Ayan. Di ba natin i-secure pa talaga para mamaya na pag nalagyan na ng tubig lahat. Ayan, temporary lang na kinlip po natin.
Ang ganda. Pero mas maganda sana talaga ito pag naka-concrete kasi mas matibay po talaga yan. Pero yun nga, di po tayo pwedeng mag-concrete dito. Kaya ito na lang po yung ginawa natin. Budget friendly din po siya, pero yung ano lang, yung mahirap lang is yung paghukay. Pero good thing dito sa atin yung lupa is di po siya mabato. At yun, maganda po yung lupa. Kaya mabilis lang na hukay. Laka, daog lagi ka naman.
Daog mo ko pa.
Ngayon guys, ito na po yung nadagdag sa tubig natin. Yan, almost kalahati na yung tubig dito sa pond. At ngayon, ang gagawin natin is pupunuin pa rin natin ito ng tubig. Pero ita-transfer ko na po muna dito yung mga isda. Dahil kailangan na po natin itong tanggalin para dyan po kasi natin ilalagay yung ating filtration system. Kaya ililipat ko na po dito yung mga alaga natin at mag-install lang po tayo ng temporary na filter dito para mailipat lang po talaga natin sila. Kasi matagal na pa gumawa po ko ng isang pond, temporary pond na paglilipatan sa kanila. So dito ko na lang sila ililipat. Wala na namang chlorine to. Tsaka naglagay ako dito ng yung biomedia natin, ilagay ko dito. Ayan. So ngayon install ko muna yung filtration, tapos lipat natin tong mga alaga natin dito. Kasi guys, sobrang baba na po kasi ng tubig dito. Ayan. Palagi na lang nauubos yung tubig na nilalagay namin everyday. Kaya kailangan na po talaga natin tong ilipat. Ayan guys, na-install na po natin yung temporary filter. Ayan. Ito pa rin yung filter dun sa kabila. Ayun. Ngayon, pwede na natin ilipat yung mga alaga natin. Kasi mas kawawa po sila dito. You know. Kita na yung likod nila. Ayun na sila guys, nailipat ko na.
At ayan po guys, ito na po yung pond natin nung napuno na po natin ito ng tubig. At ayan po yung mga alaga natin, healthy naman at okay naman po sila. Ayan. Gutom na rin nga po yan. <laughs> Tapos, okay naman po yung tubig natin. At ito, naglagay pa ako ng isang pump pa dito para dito na side na mahigop yung mga dumi papunta dito sa filter natin, dito sa ating temporary na filter. At yan po yung mga alaga natin. So ito po yung filtration natin. Ito po yung output. Naka-install na po natin dito. Sa next video po natin, i-explain po sa inyo yung setup natin dito, kung paano siya gumagana at kung paano po natin siya ginawa. Pero ayan, partial natin dito. Ito po yung ginawa natin. Di pa po yan nakadikit. Sa next video natin, complete na yung filtration natin. At yun, see you ulit sa susunod video.